Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Romar Buena. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ilang araw na po babalik yung paglalandi ng mga inahing baboy kapag hindi po napabulugan? So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagigultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa paglalandi po ng ating mga inahing baboy. Kapag sila po ay nasa age of maturity na o mature na po yung ating mga alagang baboy, sila po ay magkakaroon ng paglalandi o paghihit. Ito po ay isang normal po ng reaksyon po ng katawan ng ating mga inahing baboy kapag sila po ay mature na po mga kaibigan. Halimbawa po, kapag yung mga inahing baboy nyo po ay nasa 3 months pataas or 4 months pataas, yan po, magsisimula na po silang paglalandi o paghihit. Kapag sila po ay naglalandi sa mga panahon na iyan, ay bawal pa po yung pabulugan kasi ay hindi pa sila umaabot sa age of maturity na 7 to 8 months. So atin pong ginagawa dyan, atin po yung pinapalipas yung paglalandi po nila. Halimbawa, kapag sila po ay naglandi ngayon at hindi po natin pinabulugan kasi immature pa lang yung ating mga alagang baboy, yan po ay uulit po mga kaibigan every 21 days. So kapag hindi po nabulugan ngayon, uulit po yan ng every 21 days. So every 21 days, kapag hindi po napabulugan, yan po yung normal cycle ng paglalandi po nating mga inahing baboy, every 21 days. Ngayon, kapag nasa normal age of maturity na po yung mga alagang baboy nyo na pwede na pong pabulugan, saka kapag naglandi po siya ngayon, yan po yung kanyang paglalandi po mga kaibigan ay mayroon naman tinatawag na 5 days of estrus period. Yan po yung day 1, day 2, day 3, day 4, day 5. Sa mga panahon na ito, yan po yung mga panahon na naglalandi po yung ating mga inahing baboy. At sa mga panahon na iyan, diyan po natin hahanapin kung kailan ba siya mag-standing heat o maglanding-landi. Kadalasan po mga kaibigan, yung mga baboy po naglandi po sa 5 days estrus period, sila po ay magkakaroon ng standing heat or landing-landi sa day 3. Kaya kadalasan po sa mga hog raiser natin, sila po ay nagkakaroon ng EI o nagpapabulog sa mga kanilang inahing baboy at day 3 po yan. Kasi sa day 3 po mga kaibigan, ito po yung landing-landi sila. Ito po yung nagkaroon sila ng standing heat. Ito po ay sa loob ng estrus period. So yung estrus period po ay yan po ay pasok po sa paglalandi po ating mga inahing baboy. Iba po yung 21 day cycle kapag hindi nabulugan, iba din po yung 5 days of estrus period. Kasi po yung 21 day cycle, yan po kapag hindi po sila napabulugan. Pero sa 21 day cycle na yan, yan po ay pasok po dyan yung 5 days of estrus period. Yan po ang ating aabangan kung kailan po mag standing heat yung mga alagang inahing baboy po mga kaibigan. Kaya po kapag kayo po nagpapa-EI o nagpapabarako ng mga inahing baboy nyo, Kayo po ay tinatanong ng mga boar operator or mga AI operator na ilang araw na ba naglalandi yung mga inahing baboy nyo. So ibig sabihin kung ilang araw ba naglalandi yung inahing baboy nyo, yan po yung estrus period. So day 1 ba, day 2 ba, day 3 ba? Kasi pag day 3 na yan, yan kadalasan po sila po nagkakaroon ng pagpapabulog, pag-EI o pagpabarako sa mga inahing baboy nyo. Pero importante pa rin na dapat i-detect nyo po yung standing heat. Sakyan nyo po yung kanyang likuran, kapag tumatayo po yung kanyang tainga, meron kasi po mga senyales na nag-heat po yung mga inahing baboy natin. Kaya sa mga panahon na yan, yan po kayo mapapabulog sa mga inahing baboy nyo po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!